So yo man, Pogiboymigs na naman nga pala to. Samahan nyo ako sa trip ko. Saan trip nyo lang din yung trip ko. Let's go! Pero anyway, happy Easter sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng linggo ng pagkabuhay ni Jesus. At alam ko April twenty ngayon, pero magpakabait na muna kayo. Alam mo ah. <laughs> Pero anyways guys, ngayong araw wala naman kaming ganap. Uh, weekend to work sila mami ngayon. So nagsimba lang kami, nakita nyo kanina. Tapos ngayon naghahanap lang kami na may mga magagawa. So nandito kami kasi bukas tong store na to. So tara, punta natin si My Love. Ewan ko na kung nasan siya. Yun na. Orchid na naman. Oh, dalawa-dalawa yung hawak. Adik na sa plantita. <laughs> So yung mga tol, nandito pa rin kami. Nandito nga pala kami sa Home Depot. Itong Home Depot, pang ano to, mga tools. Gusto nga bumili nung isang set ng tools na pang kotse, yung pang ayos ng lahat. Kasi, pero natay ko pa yung sale kasi may sale na lagi nagsasale every year. Yung maramihan na tool na pang kotse, na panggawa or anything, parang one hundred sixty-five pieces siya, no? And gusto kong bilhin yun kaso hindi pa siya sale. Uh, antay ako, nag-yearly sale yun eh. So mag-antay muna tayo. Kasi kung di nyo alam guys, plano natin, ang plano nating content is gumawa ng mga car content. So chill lang kayo dyan, patient lang kayo dyan kasi bibili tayo. Okay, pero secretive lang. Pero anyways guys, gaya nga nasabi ko, magbi-build tayo ng chikot dito, no? Yan, gagawa tayo ng mga chikot na pang car meet. Yan ang isa nating goal, man. Kaya mahaba to, mahaba tong paglalakbay natin ng Pogiboymigs. Mahaba ang journey natin dito. So yun ang isa kong idea na gusto, gusto kong gawin soon is mag-build, no? Tapos yun yung content natin. Forma natin, punta tayo ng car meet, gaya ni sabi ni Bugoy, nasa car meet at ang purpose ko ay magyabang. Actually, na ano ko na ulit yung mga tropa ko nagka-car meet eh, nakontak ko na yung nagpapa-car meet. So yun, naka-join na ako dun sa community group niya. Uh, naka-join na ako. So kada may car meet dito sa States namin na ano, dun niya pinopost, popost niya yung mga car meet doon ng araw na yun or linggo na yun. So yun, kaya parang feeling ko pwede na rin ako pumunta ngayon kaso hindi pa pang car meet yung kotse natin eh. Tsaka hinatay natin si My Loves yung kotse niya rin, no? Inaantay natin na makabili siya kasi isa lang yung kotse namin. So once na ano na siya, ako naman, tapos yun. Kaya ngayon tamang ipon lang tayo. Pero dahil magsa-summer na dito, dahil matagal-tagal pa yung plano natin sa kotse, siguro mga next year pa yon, naiisip ko mag-tormuts kaya ako ngayong summer, no? Bili tayo ng tormuts. Kasi parang gusto ko bumili ng tormuts eh.
Bili kaya tayo Tormuts. Tapos mag-Tormuts tayo dito. Yun ang una nating setupan. Kasi wala akong, wala akong experience pagdating sa pagmamotor. Ang motor lang na nadadrive ko dati is yung mga Aerox, yo, yung mga sa mga tropa. Uy, bili ka muna ng ano doon, ng yelo. O sige, no, kunin yung Aerox, ride, ganon. So ngayon, parang gusto ko bumili ng Tormuts ko naman, no? Kasi nung bata ko, yung mga yung mga nasa amin, nagse-set up ng Tormuts, nagse-set up sila ng motor, nagse-set up sila ng mga, yun, yung mga Aerox, yung mga Mio, yung mga uh, N MAX, no? Tapos yung mga Honda na, ano yun, yung Honda na manual pero walang clutch, yun, yung mga ganun. Nung bata ako, na, gusto ko rin magkaroon ng mga ganun. So ngayon, parang medyo afford na natin eh. Lalo na yung Tormuts, mukhang kayang-kaya yung Tormuts eh. Pero yun ang makikita natin kasi kukuha pa tayo ng license. Pero yung mga iba kong tropa na naka-Tormuts dito, iba wala pa silang motor license eh, nagra-ride lang sila eh. Tapos tsaka sila magkukuha ng license. Pero tingnan natin, parang gusto kong kuha kaya tayo, no? Tormuts! So yo men, lumipat tayo dito sa camera natin na to. Kasi maganda yung quality na to eh. Tsaka para makahakot tayo ng audience. <laughs> Pero anyways guys, labas na ulit tayo. Uh, umuwi lang kami, nagpahinga. Pero magdi-dinner tayo sa labas ngayon, no? Dinner tayo sa sushi spot buffet. Hindi buffet. Eat all you can sushi. <laughs> Yun men, pupood trip na tayo. Ha, may sushi pala dito, tapos may seafood din. Pwede pala to eh.
Prada bay, run away, don't go. I'm in hell, might as well just go. Losing track, don't take my soul. I'm in first, you too late, you slow. Yeah, hop outside the whip and then your skin gon' freeze. Yeah, all the other guys ain't really built like me.
Wow. Ooh, sarap mga tol. Sarap mag-foods. Sarap kumain, men. Ilang tao. Konti lang. Yung Target doon, which is yung parang uh, para mga Walmart yung datingan. Sarado. Sarado lahat oh. Ghost town. Walang tao.
Pati ano,
Sa Pilipinas, pag holiday, gantong ano, lahat nasa labas ha.
Al- alam mo yung Shera na yan, love?
Dito, oh. Ano?
I just found out that's a, uh, no, it's a parang outdoor clearance.
Makeup. Wah. Okay.
Yung parang, kunyari, mga basketball, yung mga pang surfer, yung mga ganon.
Talaga?
Dapat dyan pala tayo bumili nung ano ko, nung pants ko. Yung pang snowboard.
Yung snow pants?
Oo, yung snow pants.
Wala, inaabangan lang tayo ni ano eh, nung ano yan, yung uh, plaza security guard.
Eh kasi walang ano eh, tapos nakatambay siya dun eh.
Kaya nga inaantay. Diyan mo malala, diyan mo malalaman kung sino yung mga nag-i-illegal <laughs> parking.
<laughs> Sarado tas illegal parking.
Sarado lahat. Tapos ano sila, nagpap nakikipark sila sa mga ano.
<clears throat>
Tugis ka ngayon.
Eh, eto, you know.
O ito rin. Walang tao, di ba? Ayun oh, may coaching isa oh. Halatang ano eh, nakikipark eh. Alright mga tol, nakauwi na tayo ng bahay. Tapos lang natin mag-food trip, mag-dinner. Ayan, tamang ano lang ako dito ngayon. Ito yung gaming setup ko slash uh, streaming setup. Ayan, kung makikita nyo, pakita ko lang. Meron tayong light, tapos meron tayong Sony A sixty-four hundred para sa webcam natin. Yan yung webcam natin, no? Tapos may ilaw din tayo dyan. Tapos, tour ko lang kayo saglit. Pero ito namang ano natin. Ano to, editing, editing section natin to. So meron tayong laptop. Tapos naka H D M I lang yung laptop sa monitor kasi iba yung kulay eh. Iba yung kulay, tsaka syempre mas malaki to. So pag nag-e-edit, yan, kitang-kita mo pag nag-e-edit, no? Pag may mga hindi ka makita or nalilitan ka sa ano mo, no? Pero balak ko gawin tong parang, actually hindi, parang gusto ko gawin na lang ganito to eh. Okay na to. Kasi naisip ko parang gawin din siyang setup na nandito yung monitor, may keyboard, mouse, tapos nakasampa lang yung laptop dyan. Pero naisip ko parang mahirap yun. Um, hindi tulad nito. Pwede ko lang i-unplug tas uh, dalhin ko na yung laptop kung saan man ako pumunta. Parang mahirap yun eh pag sinetap ko siya na parang P C. Eh may P C na naman tayo. So yan. Yan, dito tamang laro lang. Ito yung mga shoes ko. Madumi pa yung studio ko. Ito yung studio ko, guys. Uh, little tour lang tayo kahit na uh, saksakan ng dumi, no? Pagpasok mo dito, boom. Yan. Dito yung mga sapatos natin. Yan, kita nyo. Di na ako gano'ng, di na ako bumibili ng shoes. Di na ako bumibili. Ah, uh, di na ako bumibili ng mga mamahaling shoes. Di na ako bumibili actually. Wala nga akong bagong shoes eh. Tagal ko nang di nabibili. Siguro mga Yung talagang binili ko ah, talagang yung mga ganyan ah, yung mga ganito. Yung hindi ako nag-thrift store kasi isa lang naman akong last time bumili ako ng shoes eh, sa thrift store galing. Eh parang twenty bucks lang yun, so counted ba yun? Pero prior that, yung mga brand new na shoes na mga ano, hindi na ako bumibili. Ayan o, makikita nyo. Nandito na siya ngayon, naka ano lang siya dito. Yung mga, ito mga luma na to, katulad nito, two thousand seventeen pa tong sapatos na to, twenty eighteen, mga ganun. Um, so yung mga iba dito, katulad to, Kyrie one. Kailan pa ba huling lumabas si Kyrie? Napakatagal na, di ba, ng Kyrie one. So yan yung mga sapatos dito. Yung mga iba, talagang katulad nito, twenty thirteen pa nirelease tong Jordan five na to. Oh. Pero ano, di ba, maalaga lang. Pero yan, mukha lang siya talagang kala mo, ano, pero lahat yan, matatagal na yung mga shoes na yan. Talagang nandyan lang sila. Gamitin ko sila pag ano na, pag kailangan ko or pag may mga malalaking event or may malaking mga celebration, then gagamitin natin yung mga malulupit natin. Pero other than that, di na ako bumibili ng shoes dahil nasa pag-build na ng kotse at ng motor ang uh, ginagawa kong hobby or gustong <laughs> gawing hobby, no? Pero yan, yan yung ano natin, sneakers. Yan, makita nyo hanggang baba, sneakers. Tapos, ito yung setup natin, computer setup. Ito yung editing setup natin. May mga stuff tayo dito para sa mga camera equipments natin. To, uh, diyan ko china-charge yung mga camera. Magulo siya ngayon pero diyan ko china-charge yung mga camera. May isa akong parang drawer dito. Yan, daming drawer. So, isang drawer yan. Tapos nandiyan lahat ng mga camera equipments ko, no? Lahat, lahat ng camera equipments ko. Yung Osmo Pocket, mga lens, mga accessories, mga drone, kung ano na pa, charging station. So, yan, yan yung side na to. Tapos, syempre, yung closet natin. Yan. So, walang kama dito, guys. Ano lang talaga to. Studio slash closet ko. Yan. So, dito tayo gumagawa ng mga content, yung mga ano. So, dito. Tapos, nandito yung mga hats ko. Yan. Dami na rin eh. Kagulo na nga sila kasi bumagsak eh. Eh, sobrang ano, talagang bili lang ng bili. Tara, bili, bili, bili. Ano lang, banat lang ng banat. Pero habang tumatanda ka, nare-realize mo na wala, tulad niya, nakatambak lang sila dyan. Pero syempre maganda rin yung may option, no? Grateful din ako na may option. Pero di mo kailangan ng sobrang dami. Kailangan mo lang ng may option. Di mo kailangan ng sobrang dami. <laughs> Pero yun, yung setup ko sa future kapag nag-grow pa tayo ng ano, ng malaki, lalo na sa sa mga iba nating social media like TikTok. Hopefully makapag-livestream din tayo dito, no, ng mga games kasi sarap din mag-stream ng mga games. So yun, yun lang naman ang aking small studio tour. Medyo magulo pero meron akong upuan dyan. Pag may guest or lagayan, tambakan ng damit. <laughs> Na, napanood mo!
Tony Fowler na naman yan, labi! Tony Fowler na naman yan eh.